Wait. Nice, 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 nice. Patay na short, patay na short. Okay. Elevator, elevator. Patay, patay elevator. Uy! Wow! Mga ganun! Spray transfer. Nag-spray transfer siya. Hindi niya tinigil. Hinata di, niya di tumigil yung M ano. Di tumigil yung baril niya. Sementohan nyo na yung B Oh, Tix, bakit sumama sa ka sakit sa, sa mid, Tix? Gagi B nang, B ng nang B, B kahit mo beses sila natalo doon Hindi sila nag-A, oh, na no? Sabi nila mabilis pasukin yung B oh, tigs, kaya, Sabi so, nila, sa nila sa yung sabi nila yung sabi nila Boom! Lumagpas, yung lumagpas sa na rin Takbo na Boom Toy Wag na Ako po oh, Oy Oy Tinukusok oh, yung bata Hindi ba aking lang <laughs> yung kalaban <laughs> kanto, check mo yung kanto ay! Yung isa, nasa gitin na. Ray, palit tayo. Ah. Hmm, bakit? Ayo. Okay po. Ay, sa gitin. Ito yung pumiliquid. Ah, Wala kayong kit. At Wala kayong kit. kit. Saan mo? Tara, patay na isa. E na, e donut, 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 Ay, ko! donut, donut, donut. Gagawin, wala kit. Ayun, Ay, pinagpasan <laughs> mo! Pasta <laughs> <Ay, laughs> yung namangan mo. Ano ginawa mo? Ito si Batshit. Nahanap ko oh, si yung bomba, nasa likid. Eh. Sabi niya kasi, English or Spanish. Nasa ilalim Nahanap ng ilong yung mo yung bomba. Hindi ko nakita <laughs> yung, <laughs> yung bomba. <laughs> <Di ko> nakita <laughs> Di yung mo. Hindi ko nga nakita Rad yung bomba. Safe ba tayo? Hindi ko nakita yung bomba. Dark room siya, dark room siya, Charge. city. Dalawa na lang. May Kata. Um, Char, wag mo na masyado push. Info, info ka na lang dyan, Char. Doon, doon ka lang, Char. Din... Gago. Oh. Uh. City, Char. Tingin ka lang. Char. May, may, isa may. City, Char. Isabi. Magsi-city. Info ka lang. Uy! Tila. Okay. Nice. 1v1. 1v1. Wala na yun sa city. Malayo yan. Eh. Kung magsi-city, papunta pa lang yan kita baril mo dyan, na? Yon! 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 Sabi niya, ah, baka nine, hindi nine sumama na. sa highlights yan, ha? Yon! Yes. Yon yes. importante. Baka <laughs> makalimutan. Oo nga, eh. Nakakalimutan so, niya, na Mira, yan. Pwede, ang galing na, na yan. Meron na. Uh, pinapatay ako. Napatay ko, napatay ko. Lang lang lang. Long isa. Ah. Uh, ano Ray? Isa long, long. Ano, may, 30, may 50 seconds sa'yo? Ikaw, ano sa tingin mo, Ray? Lari. Sumo ko na yung city. Teka lang. Ako ko nag-iwan ng bomba. <laughs> Tara. Tara, buwan ng loob. Okay. Okay. <tinyo> nice. na. Nice! na Nice! na Nice! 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 niya Nice! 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 na! Nice! Xbox Nice! Xbox na! Nice! Xbox nice! Na, Oo, flash? Like, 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 like. like, cunchi. Tano, tano, dyan, tano. Long. Unang patay. Long. Long. Like. Long! Long! Oi, tikut na! kayo, sandalang, Uy, You na! will die. We have isa na lang. Ina, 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 Yon. Yon? Yon. Gagi yun, mag-gagi. Gagi, <laughs> isang Hulo. Dibdib yan. Hulo. Yon! Long. long, long. Top mid. Sabi ko na. Dito Tatlo <si dos Ton squeals> right right? Batay ba? Walang walang Uy! lang yun. Counter-terrorists win. Grabe, tayo Short ah. Patay, patay, mid, patay mid. Patay mid. Short na pa ang ba? Ay, wala na nyo. Hanapin nyo sa ka... replay. Hindi, ano hanapin mo na. Hanapin ko. Ano? Di ka pa aamin? Hindi. <laughs> Alam ko na sino. Sino? Ako. <laughs> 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 Tinignan ko may replay joke bonito ka eh. Focus na, focus na. 20 seconds. Base na daw natin. Wait. Wala na, pit, Clear na. Sight, sight. Base side. natin. Isa. Sa na, ano mayroon. na? Free side. Patay, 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 patay. Meron pa side, meron pa side. Ako, kakampi mo yan! Ay, kakampi mo! <laughs> Nasaan ah? Higa! Sorry, oh, sorry! Puta! Bakit nangyari <laughs> Patay ako! Tunnel isa! Low yung tunnel! Gago, kaya nyo yun! Oh, oh, isa low. Sobrang low isa, nasa tunnel kanina. Grenade! Last one! Low yan, right? Right! Ang bato sa bomba. Shit. Patay ko siya dito. Yeah, meron, meron isa. Patay, patay. Isa lang. Isa lang. Defense mo rin. Defense mo rin. Uy! Taas na! Ilalim ko! Ilalim ko! Ilalim ng window. Keep! Ah! DG. Hindi kanda rin. Buti mo ba ba box? Thank you, thank you, GG. Start. Start. May gustong umalis na. Wala, GG na. Thank you, thank you. Bukas Start, na lang. Pwedeng ganun. Ikaw nagyayaya sa amin. Pagkakas, lalayasan mo kami. <laughs> Ginamit mo lang kami dalawang laro. Start. Kaya Start. Start. Yon. Okay. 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 mo para pang intel lang. Okay. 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 Tara, bulog. Saan gusto? Wala tayong tanim. Anong bulog? Tara, o nga. isbi. tara. Chong! Pulot oh, yung sa bangkay ko. Let's it go! <sighs> okay, ito sa rai. Wala akong binilig sa iyo. sa dapat pag hindi nakapat. Saan? Dalawa din. Ulo yung baril, baril, baril ko, baril ko. That farm, that farm. Uy! Dai dai dai. Silot na 'to, ko. Hoy. John, na lang ha! May baril sa. Ay, baril to, no? no. yun! Daluhan, daluhan, outside. Wala. Ay, dalawad, ay, dalawad, wala Wala, wala. Hindi shopping pa, ay, na, ha, ba, Dito. Ay, ako na lang pala. Hindi niya pinulot yung baril ko. gas smoke short check pwede ka mag-short no at ah, dito dalawa dalawa kay tulong, tulong. tunog ay. ay ay oh lalo, lalo, lalo. Check. Ooy, check naman Pit! Uh, na sino pinakamalapit doon nakapaltik ako short lagi ako bolo lob, oh, lob. smoke mo window kit Sini na sa pit Ay pinto na lang pinto kaya mo Pinay chat yun Galag ako eh 1k nga pink ko kanina Lag ako nga paano gagawin ko You deal Agulag nga siya Paano pa pasok eh lag nga ako hindi ko makagalaw Jiu-jiu 1K, <laughs> 1K yung ping ko. Ayaw. Jiu, Jiu. Wait. Nice, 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 nice. Patay na short, patay na short. Patay elevator, elevator. Patay Ay, elevator. Uy! Wow! Mga ganun. Free Free transfer. Nag-spray transfer siya. Hindi Hi, tinigil. Di tumigil yung, Dito yung ano, di tumigil yung baril niya. Yon. <smart noise> Long dalawa. Lung dalawa long Dalawa. Yung dalawa daw. talo? dalawa. ba? kahit na, oye, talumpo Talong pagkakatulog, Peke. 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 talo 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 to, talo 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 Talong info. talo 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 Uy! Tara, bawi. na ah. Napanood ko na to. Ano? Anong panood mo? Yung pin pinilit si Richard maglaro. <laughs> panood ko na to. Sabi dapat natulog na lang. Yun. Tapos send buko si Richard ng meme. Ito ba ba? Asa uh, ano, upper yan, upper. Ay, ah! hey, the tunnel. Oh. Si <laughs> so, Batix nasa likod na naman. Sa upa ko eh. No. GG, GG. Thank you. Bye-bye. Play -bye. again. Play <laughs> na. Day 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 again. again. Wala na. GG. Hindi pwedeng ganun. Sige ka, nututulog na kami tapos gigisingin mo kami. Nana, GG na. Thank you, thank you. Hindi pwedeng ganun, Char. Nangangapagkape ka na. kami, gigisingin mo kami. Ngayon hindi kami makatulog. Hindi mo kami. Wala. Kaya well, alam mo kung pumasokan, tapos na tayo ng 15 minutes. Yoooouuun! <laughs> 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 Ed, ipadala mo ulit yun, Meme. <laughs> <laughs> Yung sinend mo dati, Chad. Yung tatlong oras, di pa nananalo. <laughs> OY! Meron! Meron! Wait, do, dark. Blow yan. Ganon, dark yan. Kanang dark. Dalawa, dalawa. Dead pa, dead. De, low yung isa kung nalo ni Batigs. Dark, dark, right. Dark. Patay, patay, patay. Patay, dark. Pasok, Jesus. Meron pa yan, may dark. Meron pa yan, meron pa yan. I'm throwing a flashbang. Try pa yun. Pag-apro dito na, Sa likod na, Sa... T-base na Good more time eh. Counter-terrorist One B three. ka content. John? Saka content Salamat ba salamat, Saka alam anong content ng Wala, wala ako Si Poco meron po Low yan mga yan pa Bantay nyo! Oh, Kalahati na! Sarap! Uh, low yan! Low yan! Sobrang low! Kev, sabay na tayo! 3, 2, 1! 3, 2, 1! Kago! lang! Hindi pa ako tapos bumilang! Suminip na siya eh! Salamat, GG! Kago! <laughs> may tero pa. Last <laughs> na. <laughs> Isang panalo. Isang panalo lang. Isang panalo lang, ha. Isang panalo. Bilis. GG. Long, long, long. GG. G -G. Thank you. Thank you. Yun. yo Squad killer. Yun. Yun. <laughs> salamat oh. Oh, oh oh GG na thank you thank you GG, salamat Sa ba? salamat pa, bakit oh. gagu <laughs>